Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Halimaw na performance ang pinakita ni James Harden sa game ng Los Angeles Clippers at ng Charlotte Hornets. Nagtala nga siya ng twenty-seven points sa first quarter lamang. By halftime ay mayroon na nga siyang thirty-five points at nagtapos siya na may franchise best fifty-five points and seven assists on ten of sixteen shooting sa three-point line. Pinangunahan niya nga ang Clippers sa one thirty-one to one sixteen win sa game na ito. Si Harden ang unang player sa history ng N B A na may hawak ng scoring record for a single game sa dalawang magkaibang franchise. Ginawa niya nga ito sa Clippers ngayon at sa Houston Rockets noon. Ang Clippers nga ay nagkakalat lately at mayroon lamang dalawang panalo sa huling labing isang laro. Subalit isang bagay nga ang tiyak, hindi nga ito kasalanan ng former league M V P James Harden. Sa last five games ay may average siya na thirty-eight point four points, seven rebounds, and seven point eight assists per game. As a thirty-five-year-old player, talaga namang nakakamangha ito mga kaibigan na stats. Nagtala din sa game na ito ng eighteen points, nine rebounds, and six assists si Ivica Zubac. Ang Clippers ngayon ay may record ng five wins and eleven losses. Habang Charlotte Hornets naman ay babagsak na nga sa record na four wins and twelve losses. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Golden State Warriors. Sila ngayon ay may overall record na nine wins and nine losses after eighteen games. Mayroon din silang tatlong magkakasunod na talo na and things are not looking good para sa kanila. Kahapon nga'y nagtala na ng thirty-eight points and nine three-pointers si Steph Curry. Subalit tinalo pa din sila ng Portland Trail Blazers na may negative record. Noon nga ay tambak na ito kapag mainit si Curry, subalit ngayon ay hindi nga ito ang kaso. Ibig sabihin ay depensa nga nila ang pumapalpak sa ngayon. Subalit isa pa nga ang problema nila ay ang walang katapusan na paggamit ni Steve Kerr ng small ball lineup. Binigyan lang naman nila ang Portland Trail Blazers ng twenty-one offensive rebounds kahapon. That is twenty-one extra possessions mga kaibigan na nagresulta sa twenty-eight second chance points. Talagang matatalo ka nga kung may twenty-one extra chances ang kabilang team na gumawa ng puntos. Lugi nga dito mga kaibigan. Matapos ang game ay sinabi ni Steve Kerr na posibleng kailanganin nga daw niya na gumamit pa ng isang big man kasama si Draymond Green sa lineup. Isang statement na talagang nagpakulo ng dugo ng ilang fans ng Warriors dahil matagal na nga nila itong hinihiling kay Steve Kerr dahil six foot six lang nga si Draymond Green at thirty-five years old na din ito. Frustrated nga ang mga fans dahil tila ba kinuha nga ni Steve Kerr o ng Warriors si Al Horford with the thinking na si Draymond Green pa din ang gagawin nilang center. Ngayon nga si Horford ay may iniinda na injury at ganun din nga si Kuminga, so good luck nga sa Warriors sa mga susunod na linggo. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.